Kung ikaw ay isang matalinong lalaki, tiyak na hindi lamang ang panlabas na anyo ng isang babae ang iyong isinasalang-alang. Mahalaga sa iyo na suriin at timbangin ang kanyang isip, asal at kaluluwa, sapagkat ang tunay na kagandahan ay hindi lamang nakikita sa paningin, kundi sa mga katangian at ugali na taglay ng isang tao. Sa katunayan, ayon sa mga aral ng Stoicismo, isang pilosopiya na nagtuturo ng kahalagahan ng katinuan sa pag-iisip at pag-uugali, mas mabuti pang mamuhay ng mag-isa kaysa makisama sa isang tao na walang pag-unawa at kaalaman. Ang pagkakaroon ng mas mataas na pamantayan sa pagpili ng mga kaibigan o kasintahan ay nagpapakita ng iyong pagpapahalaga sa iyong sariling kapayapaan at kaligayahan. Dito, inilalahad ang walong senyales na maaaring magpahiwatig na ang isang babae ay maaaring hindi angkop na kasama o kaya'y may mga katangian ng kahangalan. Ang mga senyales na ito ay mahalagang malaman upang hindi ka maligaw ng landas sa iyong mga pagkainip sa pag-ibig. Narito ang walong senyales ng babaeng hangal upang ikaw ay hindi malinlang. Una, hindi marunong humawak ng emosyon. Isang babae na tila bagay tila hangal sa kanyang mga reaksyon ay alipin ng kanyang emosyon. Ngayon, siya'y puno ng galit, mamaya'y nag-uumapaw ang luha sa kanyang mga mata at pagkatapos ay tila siya'y tumatawa ng walang dahilan. Ito ang kanyang buhay, isang walang katatagan na tila hawak ng mga alon ng damdamin. Ang kanyang estado ay nagpapakita ng kawalang katiyakan at tila hindi niya alam kung paano kontrolin ang mga pagbabagong ito sa kanyang kalooban. Sabi nga ni Seneca, ang tunay na lakas ay ang kakayahang pigilan ng sarili. Ang mga salitang ito ay nagbibigay liwanag sa isang mahalagang katotohanan. Ang tunay na lakas ay hindi nakasalalay sa pisikal na kapangyarihan o sa pagiging makapangyarihan sa ibang tao, kundi sa kakayahang ihandog ang sariling damdamin para sa mas mataas na layunin at mas mataimtim na pamumuhay. Ngunit paano nga ba maabot ng isang babae ang katatagan ng emosyon? Kung siya ay nilalamon ng kanyang mga damdamin, paano magkakaroon ng mapayapang buhay? Ang sagot ay nasa sining ng refleksyon at pagmumuni-muni. Kailangang matutunan niyang kilalanin ang kanyang mga emosyon, hindi bilang mga amo na dapat sundin, kundi bilang mga bisitang dumarating lamang sa kanyang isip at puso. Ang pagtagumpayan sa batayang ito ay naglalayong makamit ang isang balanseng estado ng isip. Sa pag-unawa at pagtanggap ng kanyang emosyon, maaari niyang matutunan kung paano ilabas yung mga ito sa paraang nakabubuti at hindi masama.
Maaring hindi ito madali, ngunit sa tulong ng disiplina at pasensya, unti-unti siyang makakahanap ng kapayapaan sa loob. Ito ang daan patungo sa isang mas masayang buhay, kung saan ang kanyang damdamin ay nagiging elemento ng kanyang pag-unlad at hindi hadlang. Kaya babae, simulan mo ang iyong paglalakbay patungo sa katatagan. Siyasatin ang iyong puso at isipan at alamin mo ang mga bagay na talagang mahalaga. Sa pamamagitan ng tamang paghawak ng emosyon, makakahanap ka ng tunay na kapayapaan at kagalakan sa iyong buhay. Pangalawa, inuuna ang imahe kaysa sa katotohanan. Sa mundong puno ng pagtatanghal ng sarili, mas mahalaga sa kanya ang hitsura kaysa sa tunay na pagkatao. Ang mga tao sa paligid niya ay tila nakatuon sa mga panlabas na anyo, kaya't siya rin ay nahihikayat na unahin ang mga ito. Kailangan niyang magpakitang tao para lang mapansin at makilala ng iba. Ang kanyang buhay ay tila isang malaking ilusyon, isang pagtatanghal na puno ng peke at walang tunay na kabuluhan. Sa mga pagkakataong ito, ang Stoic ay nagbibigay ng isang mahalagang aral. Iwasan ang mga bagay na makintab, ngunit walang saysay. Ang mga makikinang na bagay na ito ay tila kaakit-akit, ngunit sa kabila ng kanilang pananabik na dulot, wala naman silang tunay na lalim o halaga. Ang mga bagay na ito ay parang mga bituin na nagliliwanag sa madilim na langit, ngunit walang tulong na maibibigay sa sinuman sa oras ng pangangailangan. Kung panlabas lamang ang mahalaga sa kanya, asahan mong sa oras ng pagsubok, siya ay mawawala. At sa mga panahon ng krisis o hirap, makikita ng iba ang kanyang tunay na kulay na ang lahat ng kanyang pinagyayabang ay hindi sapat upang mapanatili siya sa kanyang katayuan. Ang tunay na halaga ng pagkatao ay hindi nakasalalay sa mga anyong panlabas, kundi sa nilalaman ng puso at isip. Ang mga tao ay hindi dapat magpanggap o magbalatkayo. Sa halip, dapat nilang yakapin ang kanilang tunay na sarili at matutong mamuhay batay sa mga prinsipyo at katotohanan. Ikatlo, hindi marunong magpakumbaba. Ang babaeng hangal ay laging tama sa kanyang sariling mata. Sa kanyang isipan, ang lahat ng kanyang desisyon at opinyon ay hindi maikukubli ng kahit anong opinyon ng iba. Sa ganitong mindset, walang puwang para sa pagkatotoo. Nakatali siya sa kanyang sariling paniniwala at ideya na tila siya lamang ang may hawak ng katotohanan. Ang ganitong sitwasyon ay nagiging hadlang sa kanyang personal na pag-unlad at sa kanyang kakayahang makipag-ugnayan sa iba. Walang kahandaan para sa pag-amin ng pagkakamali. Ang ideya na ang pagkakamali ay isang bahagi ng proseso ng pagkatuto at paglago ay hindi kumikilos sa kanyang kaisipan.
Bagkus, ang kanyang pride at takot na mapagtawanan o mapansin ng kanyang mga pagkukulang ay nagiging sanhi ng kanyang pagtanggi na tumanggap ng mga puna o mungkahi mula sa ibang tao. Sa halip na maging bukas sa mga posibilidad, siya ay nananatiling sarado at hindi handang i-revise ang kanyang mga paniniwala. Sabi ni Epictetus, ang unang tanda ng karunungan ay ang pag-alam sa sariling kamangmangan. Sa simpleng pahayag na ito, binibigyang diin na ang tunay na karunungan ay nagmumula sa kakayahang kilalanin ang ating mga limitasyon at kamalian. Ang pagtanggap sa ating mga pagkukulang ay isang mahalagang hakbang patungo sa mas malalim na pag-unawa sa ating sarili at sa ating kapaligiran. Kung hindi siya marunong makinig, paano siya lalago bilang katuwang? Ang kakayahang makinig at tanggapin ang opinyon at karanasan ng iba ay susi sa pagbuo ng mas matibay at produktibong relasyon. Ang pakikinig ay hindi lamang tungkol sa pagdinig sa mga salita ng iba, kundi ito rin ay isang paraan ng pagpapakita ng respeto at pag-unawa. Kung ang isang tao ay sarado sa mga ideya at perspektibo ng iba, siya ay nananatiling stagnant at hindi makakakuha ng mga bagong kaalaman at kasanayan na kinakailangan upang lumago. Sa isang mundo na puno ng iba't ibang pananaw, ang kakayahang makinig at pahalagahan ng iba ay hindi lamang nakakatulong sa kanya. Ito rin ay nagiging daan upang makabuo ng mas malalim na koneksyon at pagtutulungan sa kanyang mga co-worker, kaibigan at pamilya. Sa kabuuan, ang hindi pagkakaroon ng pagpapakumbaba at ang kakulangan sa pagiging bukas sa pagkatuto at pakikinig ay nagiging balakid sa personal na pag-unlad ng isang tao. Sa halip na maging sanhi ng pag-unlad, nagiging sanhi ito ng pagkakahiwalay at hindi pagkakaunawaan, na sa huli ay nagiging hadlang sa mas makabuluhang relasyon at sama-samang pag-unlad. Ikaapat, puro sarili ang iniisip. Kapag ang isang tao ay puro sarili ang iniisip, may mga senyales at palatandaan na dapat mong bantayan. Kung ang lahat ng kanyang mga pag-iisip, desisyon at aksyon ay nakatuon lamang sa kanyang sarili, sa kanyang kapakanan, kagustuhan at sa mga pangangailangan, abangan muna ang mga posibleng hadlang na ito sa tunay na pagmamahalan. Sa ganitong sitwasyon, ang tanong na madalas niyang inuuna ay, ano ang maganda para sa akin? O ano ang makakabuti sa aking kapakinabangan? Sa bawat pagkakataon, siya ang laging nasa sentro ng kanyang mundo. Ito ay isang palatandaan na siya ay hindi handang magbigay ng tunay na pagmamahal at koneksyon. Ayon sa mga aral ng mga Stoic, ang tunay na pagmamahal ay hindi lamang isang emosyon, kundi isang aktibong proseso ng paglimot sa sarili para sa ikabubuti ng mahal sa buhay.
Ang mga Stoic ay nagtuturo na ang pag-ibig ay nakaugat sa malasakit para sa iba na nagreresulta sa mga gawaing nagbibigay ng kapayapaan at kasiyahan sa taong pinahahalagahan. Kung ang isang tao ay hindi kayang lumampas sa kanyang sariling interes, kundi sa halip ay nakatutok sa sariling kapakinabangan, nagiging problema ito sa anumang relasyon. Kaya't kung sakaling hindi siya kayang lumampas sa kanyang sarili, kung ang lahat ng kanyang pag-unawa sa pag-ibig ay nakapaloob lamang sa sariling kasiyahan at mga hangarin, ikaw na ang magiging susunod na kakasangkapan. Sa madaling salita, ikaw ang magiging kasangkapan para sa kanyang mga layunin, isang paraan upang makamit ang kanyang sariling kagustuhan sa halip na isang katulong sa kanyang paglalakbay upang makapagbigay ng tunay na pagmamahal sa iyo at sa iba pa. Ito ay nagbibigay sa atin ng mahalagang pananaw. Ang pagmamahal ay hindi lamang ukol sa pagtanggap kundi higit sa lahat ay ukol sa pagbibigay. Kung ang taong ito ay walang kakayahang magmahal ng totoo at wagas, marahil panahon na upang muling suriin ang inyong relasyon at alamin kung ito ba ay talagang may halaga at kahulugan para sa iyo. Panglima, takot sa katahimikan. Isang babaeng hangal ang hindi makatiis sa katahimikan. Para sa kanya, ang buhay ay tila walang kulay at kahulugan kapag wala ang ingay, drama at kaguluhan sa paligid. Sa bawat pagkakataon na siya ay nag-iisa, ramdam niya ang parang kumakabog na takot sa kanyang dibdib. Tila siya ay tila nalulumbay at napapaligiran ng kawalang katiyakan, kaya nanga't hinahanap-hanap niya ang mga tao, tunog at aktibidad na makapagbibigay ng pansamantalang kasiyahan. Ang dahilan sa kanyang pag-aalala sa katahimikan ay umuugat sa kanyang kalooban. Hindi siya makahanap ng kapayapaan sa sarili. Sabi ng mga Stoics, ang kaluluwa na puno ng kapayapaan ay hindi natatakot sa pag-iisa. Ang mga salitang ito ay nagbibigay liwanag sa katotohanan na ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa loob. Kung ang isang tao ay natutong yakapin ang katahimikan at ang kanyang sarili, magkakaroon siya ng mas malalim na pagkakaunawaan sa kanyang pagkatao at sa kanyang emosyon. Subalit para sa babae, ang katahimikan ay nagiging simbolo ng kanyang mga takot at insecurities, kaya't siya ay nagiging pilit na umiwas dito. Kung hindi niya kaya ang katahimikan, hindi niya rin kayang tawirin ang lalim ng tunay na ugnayan. Ang mga relasyon ay hindi lamang nakasalalay sa mga tawanan o sa mga masiglang pag-uusap, <laughs> kundi higit pa sa kakayahang makinig at umintindi. Upang makabuo ng mga matibay na ugnayan, kailangan ng puso na handang magpakatotoo at ang katahimikan ay isang pagkakataon para mapagnilayan ang mga saloobin at damdamin na hindi kailanman natutuklasan sa ingay.
Kung patuloy siyang tatakas mula sa katahimikan, mananatili siyang sa ibabaw lamang ng pakikipag-ugnayan, hindi kailanman nakakahanap ng tunay na koneksyon sa mga tao at sa kanyang sarili. Sa huli, ang takot sa katahimikan ng babaeng ito ay isang paalala sa lahat na ang yaman ng buhay ay hindi lamang nakasalalay sa ingay at gulo, kundi higit sa lahat sa kapayapaang nagmumula sa kalooban at sa mga tunay na ugnayan na nabuo mula sa pagkakaintindihan at pagmamahal. Pang-anim, hindi marunong magpatawad. Sa mundong puno ng ligaya at pagsubok, may mga tao na tila hindi marunong magpatawad. Isang magandang halimbawa nito ay ang kwento ng isang babaeng hangal na patuloy na nag-iipon ng galit. Sa bawat maliit na pagkakamali na kanyang nararanasan, inaalala niya ito ng matagal, kinikimkim ang sama ng loob sa kanyang puso at isipan. Sa kanyang mga mata, tila ang bawat pagkakamali ng ibang tao ay nagiging dambuhalang pagkukulang, mga sugat na patuloy na bumabalik, nagiging dahilan ng pinagdaraanan niyang emosyonal na pagkabahala. Hindi niya batid na habang siya'y nananatili sa estado ng galit at paghihiganti, siya rin ang unang biktima. Siya ang nilalasong unti-unting pumatay sa kanyang sariling saya at kapayapaan. Ayon kay Marcus Aurelius, isang matalinong pilosopo at emperador, ang pinakamagandang paghihiganti ay ang hindi maging katulad ng gumawa ng mali. Sa simpleng pahayag na ito, ipinaabot sa atin ang halaga ng pag-unawa at pagpapatawad. Ang tunay na kagandahan ng tao ay nasusukat hindi sa kanyang kakayahang manakit, kundi sa kanyang kakayahang umalis sa siklo ng galit at paghihiganti. Kung hindi niya kayang magpatawad, ang bawat maliit na away at tampuhan ay magiging sugat na hindi na maghihilom. Ang mga sugat na ito ay magiging pasakit na sa kanyang pag-usad sa buhay. Sa halip na maging magaan at puno ng pag-asa, ang kanyang puso ay mabibigatan ng mga alaala ng sakit at hinanakit. Kaya naman, mahalaga ang pagpapatawad. Ito ay hindi lamang regalo na ibinibigay sa iba, kundi isang pagpapalaya sa sariling puso at isipan. Ang tunay na kapayapaan ay nagmumula sa kakayahang magpatawad. Sa huli, ang pagtanggap na ang lahat ay tao at nagkakamali, ang siyang susi sa mas mabuting relasyon at mas masayang buhay. Pampito, hindi marunong tanggapin ang responsibilidad. Ang babaeng hangal ay laging may itinuturo sa iba. Palagi siyang naghahanap ng mga salarin sa labas ng kanyang sarili. Itinuturo ang mga pagkakamali ng ibang tao at sinisisi ang mga kakulangan ng mundong kanyang ginagalawan. Sa kanyang mga mata, wala siyang kasalanan. Lahat ng pagkukulang at kapalpakan ay nagmumula sa ibang tao o sa mga pangyayari sa paligid.
Sa ganitong uri ng pag-iisip, na tila walang kamalay-malay sa sariling pagkakamali, ay wala siyang natutunan mula sa mga karanasan. Mula sa mga aral na maaring makuha sa bawat pagkatalo o pagkukulang, siya ay nananatiling nakatali sa parehong mga pagkakamali na parang isang siklo na walang katapusan. Sabi ng mga Stoic, ang hindi kumikilala sa sariling pagkakamali ay paulit-ulit na mabibigo. Isang mahalagang prinsipyo, ito na nagbibigay diin sa halaga ng pag-unawa sa ating mga limitasyon at pagkukulang. Kapag hindi natin kayang tanggapin na may mga bagay tayong kailangang baguhin o pagbutihin sa ating sarili, hindi natin kayang umunlad o lumago. Sa tanong, kung hindi niya kayang akuin ang kanyang bahagi sa mga problema, paano kayo sabay nalalago? Ang paglago ay isang proseso na nangangailangan ng pakikilahok at responsibilidad. Ang kakayahang kilalanin ang sariling pagkakamali at pagkukulang ay nagiging pundasyon ng tunay na pagbabago. Kung siya ay patuloy na maghahanap ng mga dahilan sa labas upang hindi siya masisi, mananatili siyang stagnant at hindi makakausad sa kanyang personal at espiritual na pag-unlad. Ang pagtanggap ng responsibilidad ay hindi lamang para sa sariling kapakanan. Ito rin ay isang hakbang patungo sa mas malalim na pakikipag-ugnayan sa iba. Sa pamamagitan ng pag-amin sa sariling pagkakamali, nagiging mas bukas ang nagkakaroon ng pagkakataon na matuto mula sa iba, bumuo ng mas matibay na ugnayan at magpatuloy sa pag-unlad. Kung nais nating mas mangyari sa ating buhay, dapat tayong magtatag ng isang kultura ng responsibilidad, walang sinisisi kundi ang ating mga sarili. At ang panghuli, inuuna ang pansamantalang sarap kaysa pangmatagalang layunin. Isang halimbawa ng isang tao na napapadalas sa paggawa ng mga desisyon batay sa pansamantalang aliw ay ang isang babaeng walang muwang na tila laging nakatuon sa kasalukuyan. Sa kanyang mga mata, ang bawat pagkakataon ng kasiyahan ay tila isang mahalagang treasure na dapat agawin anuman ang mga posibleng epekto nito sa hinaharap. Parang hindi niya naiisip na ang pagkahumaling sa mga pansamantalang kasiyahan ay maaaring magdala sa kanya sa mga suliranin o mga hindi kanais-nais na sitwasyon sa kinalipas. Sa kanyang buhay, makikita ang tila walang katapusang pagtakbo mula sa isang uri ng aliw patungo sa susunod, mula sa mga party at kasayahan hanggang sa mga instant gratification na dulot ng modernong teknolohiya. Wala siyang pakialam sa mga pangmatagalang layunin o mga proyekto na may mas malalim na halaga. Sinasalamin nito ang isang posibleng pagwawalang bahala sa mga pangarap o ambisyon na makapagbibigay ng mas malalim na kahulugan sa kanyang eksistensya.
Sabi nga ni Seneca, ang mabuting buhay ay hindi hinahabol ang sarap, kundi ang kagalingan. Isang napakalalim na mensahe na nagpapahayag na hindi ang pagsunod sa mga pansamantalang pagnanasa ang tunay na nagdadala sa atin patungo sa isang makabuluhang buhay. Ang kagalingan ay nagmumula sa tamang pagsasaayos ng mga layunin at mas malalim na pag-unawa sa ating sarili. Kung hindi kayang isantabi ng babaeng ito ang pansamantalang saya upang bigyang diin ang mga tunay na halaga ng buhay, paano niya mabibigyan ng tamang direksyon at layunin ang kanyang relasyon o anumang aspeto ng kanyang buhay? Ang ganitong pananaw ay may malaking epekto sa kanyang kakayahan na lumikha at magpanatili ng matibay na connection sa ibang tao. Hindi lamang ito tungkol sa kanya, kundi pati na rin sa mga taong mahahalaga sa kanya. Kung ang kanyang focus ay laging pansamantala, ang kanyang kakayahang magbigay at tumanggap ng tunay na pagmamahal ay maaaring maging mahirap. Ang mga ganitong uri ng pag-iisip ay nagiging hadlang sa pag-unlad at pagbuo ng matibay na pundasyon ng relasyon. Kaya't napakahalaga na tingnan ang mas malawak na larawan at isalang-alang ang mga pangmatagalang layunin sa ating mga desisyon at kilos. Sa ating paglalakbay sa buhay, mahalaga ang pagkakaroon ng tunay na karunungan. Ang tunay na karunungan ay hindi basta sa paghusga at pagtatasa ng iba, kundi sa kakayahang pumili ng mga taong papapasukin sa ating buhay. Sila ang magiging kasama natin sa ating paglalakbay, kaya dapat tayong maging maingat sa mga desisyon na ating ginagawa. Ayon sa mga Stoic, isang matibay na pilosopiya na nagsusulong ng katatagan at pagtanggap sa mga pagsubok ng buhay, napakahalaga ng pagsunod sa tamang landas. Sabi nga nila, mas mabuting maglakad mag-isa sa tamang landas kaysa sumama sa karamihan sa maling direksyon. Ito ay nagpapaalala sa atin na hindi lahat ng tao o grupo ay nagdadala ng positibong impluwensya sa atin. Mainam na tanungin ang ating mga sarili. Sa gitna ng lahat ng kaingayan at impluwensya, tayo ba ay matalino sa ating mga pinipili? O tayo ba ay nalilinlang lamang ng mga ilusyon at ingay ng mundo? Mahalaga ang pagmumuni-muni sa ating mga pananaw at desisyon. Tayo ay hinahamon na suriin ang ating mga pagkakaibigan, ugnayan at mga inspirasyon. Paano natin matutulungan ang ating mga sarili na lumago at umunlad sa mga bagay na nagdudulot ng tunay na kasiyahan at kasiyahan? Kung ikaw ay nagnanais na matuto pa ng mas malalim na kaalaman at karunungan na magdadala sa iyo sa isang mas makabuluhang buhay, huwag mag-atubiling mag-subscribe.
Sama-sama tayong maglakbay sa landas ng Stoic Wisdom na puno ng mga aral at perspektibo na tiyak na makakatulong sa atin upang maging mas matatag at mas may pag-unawa sa ating mga karanasan. Ang ating paglalakbay ay hindi nagtatapos dito. Ito ay nagsisimula pa lamang. Tara na at tuklasin ang mas malalim na kahulugan ng ating pag-iral.